Sa mga idol. Susugod tayo sa ulan, hindi pwede ito. Tayo hindi tayo pwedeng hindi lalabas. Tara, let's go. Nasa labas na tayo mga idol. Uy. Tara. No, tay, wala bang bagyo, tay?
Wala.
Wala. <laughs> Grabe, tay. Binagyo na tayo, tay. Wala tayong paninda, tay. <laughs> So, ayan, guys. Pupunta tayo sa ano. Bibili tayo ng pandesal. Yan, oh. Ang ganda nga, tumulak-tulak ang ulan. Tara, guys. Yan, baha na, guys. So, baha na, baha. Kahit si Kiling, guys.
Dire, dire, nirereklamo ko ng pasero.
Baha na, baha. Tayo sa bakery, guys.
Mag-high
Yung bakery. Sa bakery na tayo.
Eto si Inay, Rhea din nag-away noon.
Bili tayo.
Binigay tapos lahat pinag, ano, ano, pinagbigyan ko.
Sa bakery na tayo, guys. Oh.
Pero ngayon hindi. Hindi na, hindi na kita pagbibigyan.
Pandesal.
Sabi niya, pakulong mo. Talaga, papakulong talaga kita. Masalamat ka, walang bangon pagkahapon. Kung hindi, ilang loob pa.
Ulan, guys, ulan. Talagang lakas ng ulan na, hindi tayo makatinda na eh. Wala si nanay, oh.
Nakadalawa na.
Mamaya din
Oo.
Lakas na, ikaw, ikaw na, nagtinda ka?
Peso nyo.
Hindi.
<laughs> Paano ito makatinda nito?
Magdamag ang ulan.
<clears throat> Magdamag ang ulan, hindi tayo makalabas. Yes.
Ano dyan? Birthday?
Binyag ng apo ni Mary. Tara mo yun.
Ah, dyan ba ang ano? Birthday?
Ah, sarado ang ano, oh.
Ah, binyag.
Binyag, laki ng ano niyan, ah. Tin. <laughs>
Mga taga-amin yan. Eh. Nanghiram na kayo na maga ng mga kawali ka dito.
Sa inyo? Kanina?
Oo, maga.
<laughs>
Mamaya pa yung balik
Aba, nagbibidyo ka dyan.
Oo. Bibili po tayo ng pandesal na eh, pandesal.
Balik ako.
Okay. Pila tayo guys, pila tayo. Bibili tayo ng pandesal. thirty pesos na pandesal kuya. thirty pesos. Toasted ya? Toasted. Guys, nakapag-order thirty pesos na pandesal. Guys, dahil nga hindi tayo makapagtinda ng araw na to, ang lakas naman ng ulan, no? Wala guys. Test-test lang muna tayo ngayon. Baha na guys, baha na, oh.
Excuse lang muna tayo sa araw na to.
Hindi, hindi pa nung, hindi pa nung kanto kanto
Yan niya.
Hindi ang kumabata Malambot.
Yung, magkano yung ladies choice mo yan?
Maliit.
Yung malaki.
Kaya na!
forty-five.
Yung isa?
Akin na!
Isa.
Pagkababa.
Bili ng...
Ito, mayonnaise. Ito, forty-five, ito, forty-five.
Ayan lang, forty-five. <laughs>
Ah!
Guys, dito na ang pandesal natin toasted. At syempre, meron din tayong mayonnaise guys. Mayonnaise! Ano? Para pampalaman natin mamaya guys. Yan guys, uwi na tayo. Thank you.
Pandesal nga po.
So, ayan.
Lima, may babad.
Ah. So, uwi na tayo guys. Uwi na tayo, ayan oh. Umuulan guys. Umuulan. Ayan oh. Ayan. Oh, umuulan, umuulan. Bumabaha na, bumabaw. Guys, ito yung pag ano namin guys. Pagtiyagaan namin ngayon. Ayan guys. Guys, dito na tayo sa bahay. Sa bahay. Guys, uwi. Dito na tayo. Guys. Guys, dito na tayo sa bahay guys. Ito na yung pandesal natin. Tara, pagsaluhan natin. Guys. Meron din tayong may... Bumili na rin ako ng mayonnaise guys para... Ano ba?
Jake.
Masarap-sarap ang pandesal. Toasted pa naman to guys. So ayan.
Esther!
Ah. Yung lakas ng ulan sa labas guys. Pabugso-bugso siya pero ang lakas, grabe. Kaya, ayan. Tayong, ano guys, kundi. Guys, kain na tayo. Guys, kakain na sila ng pandesal guys, oh. Yan. Yan. Yan, good morning sa inyong lahat dyan. So ayun guys, hanggang dito na po ang ating video. Maraming salamat po sa inyo. Thanks for watching po. Bye-bye.